Fantasy, something that is produced by the imagination. Ito yung idea mo of being or doing something na hindi naman yan katotohanan. Pag ikaw nandun na sa fantasy world, nag enjoy ka, nagiging addict ka na doon. Reality is, kung ano yung talagang nandyan, yan yung tunay, yan yung totoo. Ang utak po natin parang C P U yan. Parang computer yan. Kung anong pinipid mo, yun ang magiging reaction ng buong sistema mo, katawan mo. At yun din ang mangyayari sa buhay mo. Pag nabago ang utak ng tao, nagbabago ang buhay ng tao. Ano ang sinasaksak mo sa utak mo, yun ang mangyayari sa buhay mo. Kasi maraming tao hinahanap ang saya kung kani-kanino, kung saan-saan. Pero kay Jesus lang pala yan matatagpuan.